Eksklusibong nakapanayam ng News five ang Pinay caregiver na nakaligtas sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Binayaran daw niya ang mga armadong lalaking lumusob sa bahay ng amo niya para sila ay makaligtas. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Mamamatay na ata kami.
Yan ang huling audio message ng Pinay caregiver na si Camille Jesalva sa kanyang ina. Ilang sandali lang matapos pasukin ng militanteng Hamas ang bahay ng amo niya sa Kibbutz Nirim malapit sa Gaza Strip nitong October seven. Kasama ni Camille noon ang ninety-five-year-old Israeli na inaalagaan niya.
My God! My God! May sunog!
Bago narating ang bahay nila, nakuhanan pa sa cellphone ni Camille ang makapal na usok mula sa sunog sa bahagi ng kanilang garahe. Pagkatapos niyan, saka na raw sila pinasok ng ilang mga armadong lalaki. Sa sobrang takot, binigay na lang ni Camille ang perang naipon at cellphone para hindi sila saktan ng Hamas.
Almost twenty thousand po ata yun, mahigit. Ah, kasi po, yun na lang po yung perang natitira sa akin kasi bakasyon ko po. Hindi, then inabot ko po at pinakita ko sa kanya na ibibigay ko lahat, wag mo lang kaming saktan.
Matapos suhulan, saka lang daw sila iniwan ng amo niya ng mga rebelde.
Talagang po nung time na yun, hindi ko na inisip na mabubuhay ako, na binigay ko na talaga po sa Diyos yung buhay ko na okay, kunin mo na.
Matapos ang malabangungot na pinagdaanan sa kamay ng Hamas, nakauwi naman ng ligtas si Camille sa kanyang pamilya sa Nueva Ecija. Gayunman, babalik pa rin daw siya sa dating mga amo sa Enero. Apat na taon siyang namasukan sa naturang employer.
May pangako po ako kay Nitsa na hindi kita iiwan hanggang sa huling hininga mo at pag namatay ka, ikaw na yung huling aalagaan ko.
Ngayong araw naman, personal na kinausap si Camille ni Pangulong Bongbong Marcos sa palasyo. Kasama niya si Jimmy Pacheco, ang Pinoy caregiver na nakaligtas matapos gawing bihag ng Hamas. Dito sinamantala nila ang pagkakataong ipaabot ang hiling sa Pangulo.
Para sa mga anak ko ulit. Makakuha ng kahit isang one B R lang malapit sa school-school doon sa Tuguegarao.
Para po sa anak ko, school, para po sa future ng pamilya.
Tiniyak naman ni O W A Administrator Arnel Ignacio na maibibigay sa dalawang O F W ang tulong para sa kanilang pamilya.
Tulungan natin as, uh, as uh, expressed by the President. Alam mo naman si Presidente, o tulungan mo yan. Financial, education, and then siyempre kakausapin natin sila mabuti para yung mga specifics.
Samantala, tuloy-tuloy rin daw ang pag-asikaso sa mga Pilipinong naiipit sa bakbakan at gusto nang umuwi sa bansa. Sa ngayon, nasa siyam na pung O F Ws na lang sa Israel ang interesadong magpa-repatriate sa Pilipinas. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.